Hello po, it's me, Kuys Denver. Ito nga po yung karugtong nung nakaraan kong video at para nga po sa mga hindi nakapanood nung nakaraan, nandito po ako ngayon sa Metacognition Day na pinangunahan po ni Sir Carl E. Balita. At yung akala ko nga po na interview ay bigla daw po ako magsasalita sa stage, kaya kahit hindi po ako nakahanda, sinubukan ko pa din.
Hello po, it's me, Kuys Denver. May nakapanood na po ba sa akin? Ayan. Balita ko po, kayo yung mga papasa sa board exam sa December. Kaya sabi ko, hindi ko sasayangin yung pagkakataon na maibahagi yung kwento ng buhay ko at makilala ng maraming tao. Na ako si Kuys Denver, may kapansanan, walang mga kamay, pero patuloy na lumalaban sa buhay.
At yun nga po yung ilan sa clip ng aking mensahe para sa mga L P Ts at pagtapos po ng matagumpay kong pagsasalita sa harap, eto naman po yung mga sumunod na pangyayari. Kaya ngayon pa lang po nagpapasalamat na ako sa inyong panonood.
Balita ko, wala kang laptop.
Wala po, dahil nakikiram lang po ako sa mga pinsan ko kaso po, two weeks pa lang ako nagpa-practice, nasira na agad. Ayun, pero hindi ko po siya sinipa, talagang nasira na po. Kaya, isa po yun sa, isa po yun sa pangarap ko na magkaroon ako ng laptop.
Basta, may goal ako for you. Number one, ngayong August eight, magkakaroon ka ng laptop. Sa tulong natin lahat. Pagtutulong-tulungan natin to. Ay, pero, hindi pa sure yung laptop mo kung hindi mo mapapakita sa amin dyan ang i-encode mo. Uh, ladies and gentlemen, meron siyang i-encode. Is twenty twenty-five. Oops. Okay. twenty twenty-five. Ayan. Tapos lagay mo na. Lagay mo. Ayan. Ah, sige. At dahil sa ginawa mo yan, gagawa natin ng paraan. Months, L P Ts. Meron siya dinemonstrate sa akin kanina, sobrang na-impress ako. Gawin mo ulit yun. Pwede saging. Oh, pakita mo sa kanila, dali. Oh, saging. Oh. Kailangan nga na malinis yung paa niya, pero naka-pedicure siya, ha? In fairness, naka-pedicure. Oh, pag may nakagaya sa kanya nito, may saging. Ayan o. Diba? Tapos, may drinks, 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 drinks. Pahirapan natin si Denver. Wow. Meron siyang ibang technique. Pwedeng paa, pwede pwedeng braso. Yung braso. Gusto ko yung braso para pogi. Oh. Oh, iinom siya mag-isa. Oh.
Diba? Now tell me, hindi daw nila nakita. Gusto ka nilang pahirapan. Hmm, sabi daw inom. Oh. Paano naman? Ayaw na niya nung ano. Paano? Oh. So, ladies and gentlemen, Denver. Sabi nga, pag nangangati yung, parang pag kanina naggamot ka eh. Yan, yan o. Tumutulo ang luha. Bakit ka naiiyak?
Eh po, hindi ko po kasi inaasahan na yung isang katulad ko na may kapansanan, yung dating nakikinig lang ngayon nakakapagbahagi na ng kwento sa maraming tao.
Tayo ka lang dito. Mamaya ka. You were saying, kanina, kino-coach kita dun sa likod. Kung paano mo haharapin yung tao. Sabi kasi niya, pag nagsasalita siya sa tao, two minutes lang tapos na. Pero ngayon, napatunayan mo, kaya mo more. Hindi ka dito. Anong iniisip mo kanina nung tinuturoan kita ng gagawin sasabihin mo?
Ah, meron pong pressure, pero bago po ako, sa totoo po niyan, may medyo masama yung pakiramdam ko. Pero pumunta po ako, tapos ang nasa isip ko lang po yung maibahagi yung yung kwento ko, tapos kung ano yung totoong nangyayari. Kasi yung totoong nangyayari, madaling ipaliwanag.
Tapos ano nasa isip mo nung sinasabi ko sa iyo, tinuturoan kita ng paano mo sasabihin yung sinabi mo kanina? Kita mo effective, no?
Opo.
Di ba?
Opo, opo.
Agree?
Thank you, thank you po.
Oo. Nasa na mas... Ah, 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 ah. Ayan.
Opo, thank you, thank you po.
Oh, di ba?
Isang malaking achievement po sa akin to.
Hmm. Ayan.
Nahiya pa po yung malakpak.
Ah, buti nga sila marunong ano, no?
Opo. Ako lang po ako di pumalakpak, pwede dito, pwede dito, pwede dalawang paa. Opo nga lang.
Yun ang palakpak mo.
Opo.
Pagpapalakpak ka sa kanila, paano? Ganon. Ayan. Oh, palakpak. Oh. Diba? Now, you know, pinapanood kita kanina, kung kilala niyo si Nick Vujicic, I think we have the next Nick in front of you today. Yeah. Pero gusto ko maging bahagi kayo, no? Gusto kong patunayan sa mundo na pag nagtulong-tulong lahat tayo, makakaabot tayo ng pangarap ng iba.
Alright? Bilhin niya today.
Oh, thank you, thank you po.
Sige nga, okay. Prepare. Tingnan natin, mabilis. Pwede guys, wag na coins. Mahirap bilangin ng coins. Papelin nyo na, ha? Yung mga ano, mag, magtabi-tabi na kayo, mag-usap-usap na kayo magkakatabi, buuin nyo na para mabilis natin mabilang. Yan. At i-announce natin mamaya ito.
Ayan po, sa, sa lahat po ng nandito at sa mga naka-live. Alam ko po na mahirap yung buhay ngayon, pero maraming maraming salamat po dahil nagtulong-tulong po tayo sa para sa isang pangarap ko.
Oh, physical muscle. Man, muscle. Ano sa parang dahil mo doon? Ah, may muscle yan, may muscle. Ah, may muscle, di ba? Oh, palakpakan niyo po si Denver. O,
One, one, two, three, smile.
Alright, thank you, Denver.
At sa lahat nga po ng nandito ngayon, hindi ko man po kayo isa-isang malapitan pero ang gusto ko pong sabihin, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Dahil sa totoo po, nakakahiya man dahil alam ko po na mahirap din ang buhay pero mas pinili niyo po na makatulong kaya parte po kayo ng mga bagay na to dahil wala po ako ngayon dito kung wala po kayo, kaya salamat po. Pero hanggang dito po muna, sana abangan niyo po sa susunod na video kung paano matutupad ang munti kong pangarap na malaki ang maitutulong sa aking pagbablog at higit sa lahat sa aking pong pag-aaral. Mayayari na nga po pala yung video. Salamat sa panonood mo. Sana nag-enjoy ka. Hindi ko nasayang yung load mo. Kita-kita na lang po tayo sa susunod na video.